Ito, hindi to libre ah. Ang hindi magbayad, sasakit yung tiyan. Ano sa'yo? Sinigang ka?
Uy, sarap nito ah. Next vlog na.
Aming Gani, gusto niyo po?
Sige lang, salamat. Oo naman lang.
Sure po kayo? Oh, eto.
Parang kulang sa asukal naman to. Uy, kaya ikaw magbabayad nito ah. Last time ako nagbayad.
Ito sa'yo. Bayaran mo to ah.
Bayad ko lang.
Good morning, Tatay! Dahil may natira tayong bahaw, magsasangag ka ngayon. Siyempre, walang kamatayang tuyo at itlog. At black coffee, no sugar kasi bawal. Ayoko magkaroon ka ng diabetes. May insulin ka talaga. Napakasarap nito.
Naku, ito nga. Bayaran mo muna ako sa ko. Tama lang yung tamis niya. Masarap siya in fairness kasi libre. Sarap.
Hindi yan libre, babayaran mo yan.
Ako, mag-share kayo.
Hey! Shoutout nga pala sa mga loyal subscriber ko na palagi nanonood ng aking vlog. Ayan, nandito nga pala ako sa tuktok ng bundok. Diba? Ito, oh. Oh, diba nakikita nyo? Ang ganda. Ito, konting trivia lang ha. Sa atin, sa atin lang to. Dati dito ako dinadala ng tatay ko eh. Tuwing sad girl ako, nung medyo bagets-bagets pa ako nun. Kasi kapag pumunta ka raw dito, mawawala yung mga problema. And itong mga nakaraan, sunod-sunod talaga yung matitinding pinagdadaanan ko talaga sa buhay. As in, to the highest level, yung the struggle's real. Minsan nga natatanong ko na yung sarili ko eh, ano Marikit, kaya pa ba today? Eh, kaya ako pumunta dito. Kasi akala ko na kapag umakyat ako dito sa tuktok ng bundok, eh matik, deleted lahat ng problema ko. Doon ko na-realize na wala pala dito yung magic. Doon! Nandun sa palagi kong kasamang pumunta dito. Yung tatay ko.
Nasa kanya palang magic. Kaya tinan mo, preskong hangin, magandang tanawin. Pero bakit hindi ako makangiti ng totoo? Kasi wala yung magic ko. Wala yung tatay ko. Wala yung partner ko. Kaya, Tay, sana ho kung napapanood niyo po ito ngayon. Tay, pasensya ka na ha. Kung palagi ko po kayo nadidisappoint. Kung nagalaw ko po yung pera na pangpasahod po sa mga kadimoy natin. Tay, pasensya na po kayo. Kung namatay po yung baby niyo na kapatid ko dahil po sa akin. Tay, palagi niyo pong tatandaan. Mahal na mahal ko po kayo. Sana po dumating po yung araw na makabalik po ako dito sa espesyal na lugar na to kasama po ulit kayo. Kasi kayo po yung magic eh.
Kabayo! Ay! Aray ko!
Tia Malu?
Ay po.
Pwede mo bang pakitawag si Ikit? Kung lang makakausap yung anak ko. Tia Malu, narinig mo ba ako?
Po?
Bakit di ka makasagot? Nasaan ba si Ikit?
<laughs> Wala po kasi dito si Ikit eh. Umalis po siya.
Saan siya pupunta?
Ninong, huwag po sana kayo magalit ah, pero...
Pupunta po kasi ng Japan si Ikit.
Japan?